Nako, ganda ng pagkatira. Naglagay na po ng earphone si Rhaki para hindi marinig yung crowd. Yan o. Bumalik na po yung tira. Medyo naiingayan na po siya kanina. Hindi kasi siya sanay sa ano, ganitong crowd. Oh, medyo mahina pa. Tingnan natin yung pakiting ni Rhaki. Kung kuha na ba to? Nako, wala na. Mukhang hahabol na to. Nako po. Pinaputok pa yung butas. Score, 4-6. Humahabol pa si Rhaki.